Yan. Ayan po ang ating sinukmani na may pilaway. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay madalas namumulot po ng pilaway doon po sa malapit po sa fish pond. At paunti-unti, yun po ay aming iniipon. At kapag ka medyo marami na po, ay plano ko na magluto ng sinukmani. O sa ibang lugar po ang tawag nila ay biko. Hello, Kulog! <laughs> Dito po si Kulog at saka si Pulot. Tayo po ay mamumulot ngayon ng pilaway. Ayan po. Grabe po ang sukal. Nanlaglag po yung mga dahon. Ngayon po madalang na po ang nalalaglag na bunga po ng pilaway.
Hindi, dadalang ilang.
Pero kahit papaano naman po ay kahit pa isa-isa, dalawa, tatlo ay may napupulot pa rin naman po.
Inaakyat naman po.
Nasaan?
Pero sa may
Hindi na ang mata ni Bossing.
Pero sa may kawayan.
Saan?
Pero sa may kawayan.
Ah. Pasingit pala.
Opo.
Saan? Marami pong bunga itong pilaway. Kaya lang po ay yung iba po ay hilaw.
Ang inaakyat. Hindi inaakyat.
Tsaka yung iba po ay inaakyat. May nangunguha po rito. Mga kabataan, tapos umaakyat po sila. Parang walang ubos po ang bunga ng pilaway. Si Bossing po araw-araw ay namumulot dito. Tuwing kami po ay mapapadaan dito ay namumulot. Tapos nakakaipon na po kami ng mag-iisang timbana doon po sa maliit. Sarap po ito. Ito ay pili nut. Napakalinamnam po ng bunga po nito. Ako na. Sama mo na rito.
Ito. Oh, meron pa.
Meron na, mamaya ko damputin.
Nakatago lang po sa mga dahon.
Bubaw.
Saan? Malinaw talaga ang mata mo, Bossing. <laughs> Lalagay ko muna po dito po sa may motor.
The next day.
Kagabi po ay grabe po kalakas ng ulan. Ito po'y nagising ay talagang lurok po ang ulan. Ito pong mga nakasahod dito ay punong-puno. Ito lang po ay nabawasan na ni Bossing at nagpainom po ng manok. Araw-araw po ay kami ni Bossing ay namumulot po ng pilaway hanggang sa kahit paunti-unti ay kami po ay nakaipon. Ayan na po yung mga naipon po namin. Tataktak ko na po dito ah.
Hindi napulot mo na, walang balat.
Ito po ay tinanggalan na po namin ng balat. Gawa ng yung pong balat ay mabilis mabulok. Dami rin pala ito, Bossing, eh. Sa ibang lugar ay pili. Pero dito po sa amin, ang tawag po namin ay pilaway. Ay, ito iba may balat pahan eh.
Hindi.
Yan. At si Bossing po ay nagtatatak na.
Ikaw taga-taga. Ako na.
Ako ang magtagatanggal. Ito naman po ay alimango. Doon ko muna ah. Tapos ang gagawin po natin dito ay huhugutin natin.
Naputol.
Ay, naputol ang gawa ko.
Ba, hindi mo luway-luway na eh.
Kulay puti po ang laman po niya. Yan. Pero yung mga buo po, ganito. Tapos ito po ay tatanggalan pa natin ng balat. Yung kulay brown na balat po ay tatanggalin pa po natin.
Ikaw magagana ito, ako magaganay.
Ayan. Ito po siya. Tapos ay, ito po tatanggalan pa ng balat. Grabe po ito kasarap. Napakalinamnam po. Tatanggalan pa natin ng balat, Bossing, pagsasahog natin sa kawan. Ayan. Ito po ang itsura niya, kulay puti. Tikman na po natin. Masarap. Maligat po siya at saka po malinamnam. Magaling po si Bossing magtatak. Kontrolado po niya yung pagbagsak po ng itak. Pagka po ako yun ay putol ang gawa.
Marami na po kaming natatak. Ito pa po ang aming tatakin na. May iba yung ano, mahirap tanggalin. Kagaya nito. Mahirap hugutin. Bulok na yata yun. Tinapon mo yun isa. Ha? Meron na puputol, kagaya na ano. Ito. Dapat ay katay may panungkit pala. Sana puputol ah. Meron din po palang pilaway na kambal. Ito po ay kambal. Yan guys, at meron po ulit tayong alimango. Dadalhin muna po ito ni Bossing sa bayan. Bebenta na muna po. Maliwag din po ang pagtatatak po ng ano pilaway.
Isang oras na po kami, eh ito pa lang po ang aming natatapos ah. Yan. Mamaya na po ulit namin itutuloy ito ah. Pagkadating po namin galing bayan, bebenta muna po natin ang alimango. Magbebenta muna po kami ng alimango. Ito po ang isang alimango ibibigay ko kay Maloy. Tiyan na po si Maloy.
Tulog pa.
Ah, tulog pa po. Pwede po ang alimango.
Aba, ay yun ang pa sasabi.
Nanghihingi ng sipit.
Unang nanghihingi ng sipit kay Email, nung isang araw pa. Ayun, dadalhin kay ni Stin, nadal pa bigyan ni Email, dala ninyo.
Ah.
Aba, hinihingi na yung sipit at natin sa lamesa, eh, kukunin daw niya yung isang sipit.
<laughs> Babawasan na.
Aba, ibabawasan sa dadalhin nga sa Tita Stin.
<laughs>
Salamat!
Ayan po, at habang nasa bayan pa si Bossing, eh ako po'y magsasaing na ng malagkit. Malagkit na bigas. Meron po ako ditong mga malagkit na ito po'y galing sa Balikbayan Box. Ito po ay from Hawaii. Ayan. Salamat po. Ayaw niya pong magpabanggit ng pangalan. Pero maraming maraming salamat po. First time ko pong makakatikim ng malagkit na galing po sa ibang bansa. Ayan, ito po ay bali 5 kilo lahat. Pero itong isang balot lang po ang lulutuin ko. Ayan po, at ito na po yung ating sinaing na malagkit na bigas. Dala na po ni Bossing yung sinaing namin na malagkit. Tsaka po kumuha na rin po siya ng niyog. Yan po, at nandito na po kami sa fish pond. Ayan po, at ito po, natanggal na natin yung mga matitigas na balat ng pilaway. Ito po ay tatanggalan pa natin ng balat. Ito pong kulay brown. Yan, at ito na po yung natanggalan natin. Ah. Maliwag din po ang pagtatanggal ng balat. Magkakayod na po ako ng niyog. Para magata na po. Yan, bali nakayod na po natin itong niyog. Ngayon naman po ay gagatain na natin. Pipigain po natin para makuha natin yung kakanggata. Yung pinakang liputok.
Ayan po, at sinasala na natin yung gata. Pinagtutulungan na po namin ni Bossing ang pagtatanggal po ng balat ng pilaway. Talagang medyo maliwag po ito. Parang kami isang oras na dito.
Ito parang natuyo na ito.
Nakapagkayod na ako't lahat ng niyog ay hindi pa rin po kami tapos dito sa pagbabalat po ng pilaway. Ibinabad na po namin ni Bossing sa tubig para po umangat yung balat niya at nang mas madali pong tanggalan po ng balat. Ayan guys, at bali nagsusunog na po tayo ng sugar. Bossing, yung gata, dali at sunog na ito. Napakaitim na. At grabe naman po ang apoy nating kalakas. Sunog na sunog na ito, yung gata, Bossing. Yan, inilagay na rin po yung gata. Lalagay na rin po yung iba pang mga asukal. Brown sugar. Ayan guys, at lalagyan na rin po natin ng Star Margarine. Ito po ay hindi natin ihiwatan ng paghahalo. Paghahalo. Gawa po ng para po hindi magtutom. Buseng, pwede na! Si Bossing po ay nasa may fish pond. Bossing, halika! Pwede na ilagay. Yan po. Ilalagay na po natin itong pilaway. Yan. Sarap na ito, Bossing. Mababagkat na ito. Meron pa rin pong mga pilaway na hindi na po namin ni Bossing nabalatan. Ay amin na rin po isasama. Siya na may liligat.
Manipis lang atang gagawin at para madiretso sa inyo.
Sige. Ayan po, si Bossing po ang tagalagay ng malagkit na bigas. At habang nilalagay ni Bossing, ay akin na rin pong unti-unting akin na rin pong hahaluin. Ah.
Ito ang masarap dito.
Mas masarap po ito kung mayroong langka na hinog. Ang problema ay si Bossing po yung naghahanap sa bayan ng nangkang hinog ay wala daw. Ngayon naman po ay hindi tagnangka. Pero kung may nangka po kayo ay masarap po ito lagyan. Ba't inilagay mo na rin pati yung tuto?
Aba, yun nga ang masarap din eh. At yan, hinahalo na ni Bossing ang kanyang ano yun, sinukmaning ano.
Sinukmani with pilaway. With pili. Pili na. Ito po ay atin pang iinin.
A few minutes later.
Ayan po. At luto na po itong ating sinukmani. Ayan. Ayan po, at inahon na ni Bossing ang ating sinukmani. Wow. Ayan po, at titikman na ni Bossing. Kumuha ka ng pilaway, Bossing, na yung may balat.
Sarap.
Ay, yung pilaway na may balat. Okay lang. Ayan po, at magsasali na po tayo ng sinukmani dito po sa mga lagayan. Ayan po, at eto na lahat yung ating mga sinukmani. Yan, naisalin ko na po ito.
Ayan guys, at kami po'y papunta na ni Bossing sa bahay. Dala na po ni Bossing yung mga niluto po nating sinukmani. Na doon po sa timba. Nagkasya naman po doon. Tara. Tao po! Ay, si Ninay pala. Kumusta na ang iyong tuhod?
Okay lang mo.
Oh, sa iyo.
Salamat.
Nandito pala si Aprilyn. Oh, Aprilyn, sa iyo.
Thank you po.
<laughs> Naan kaya Tita Jaw?
Tita Jaw ay nasa taas. Nag-aayos ng gamit niya.
Sang taas?
Laki may pili.
Ah, doon. Adyaw! Ah, sinukmani! Pakiabot mo na nga lang.
Bagin ako dito.
Anong oras ang alis ni Dayan? Mamaya.
Tonton. Ate mo na. Mamaya. Ate, bawa ko doon na.
Kay Tia Flor.
Aba, ay talaga namang iya. Ay, binibiyayaan.
Tulingan.
Aba, nakaiba ang klase na ito.
May pilaway po.
Yun na, tabako.
Pilaway!
Oo.
Aba,
Aba, ay kala ko ano
ay talagang pa-style ngayon ang mga luto nila.
Oh, Luloy, oh, sa iyo.
Ba, tingnan mo nga naman, dumayo na may... Ba,
Oh, Makoy.
Ah, tingnan mo. Ala ko ako wala.
<laughs> Ayun kay Kuya Taranay, kay Ate Huya ako na lang ibibigay.
Salamat. Ay, si Pagplasa ang magkakamal na ito. Nakikimported ha eh.
Ba, masarap.
Salamat, salamat po.
Salamat. Ine.
Ate Huya! Nahaan ka? Oh, sinukmani. Nagluto ako sa fish pond.
May pangkape.
Tia Minda, oh. Sinukmani.
Salamat.
Sinukmani.
With pilaway. Nandito po tayo kana Mother. Oh, Mother, ako nagluto ng sinukmani. Eh, Ang iyong paborito.
Wow, paborito ko. Na kay may Ano, pilaway.
Oo.
Sarap ito. Salamat at may merienda.
Oh, Becca, sa iyo.
Wow, thank you so much.
Ba't parang ikipagaw? Ako ay may ibibigay sa iyong sinukmani.
Salamat po at uy, nakita special at may ano pa. May Ah, pilaway.
May pilaway. Oo, wala nga langka. Naghahanap ang Kuya Emil ng hinog na langka. Ay, wala.
Ay, masarap din po ito. Thank you po.
Mother, si Bunso po pala nakanalayla pa.
Ah, Ay, oo.
Pakibigay mo na lang po ito ah, mamaya.
Bigay ko na lang.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!